Ayan po ang aking kwarto. Bagong bago na po siya guys. Inaayos ko yan mga gamit ko guys. Yan o. Yan. Yan. Yan po, gamit ko pa yan guys. Pang video ko yun guys. Yan. Pang vlog. Yan. Ito po ang aking higaan guys. Kama ko. Yan. Yan po guys, ang aking mga kagamitan po sa pag-video, pag-vlog. Yan po ang aking mga gamit. Yan. Yan po. Yan po ang aking sapatos po guys. Yan po ang guwantes ko, mga yan po yung panggamit ko sa mga pambablog ko video po guys. Ito po ako nagtitiktok po guys, yan ang gitara po. Electric guitar po ito. Yan po, bago nang inaayos ko po ang aking mga gamit po kasi nagkakalat-kalat po. Yan ang kama ko. Hindi ko muna nilagyan po ng sapin po yan guys. Para hindi siya madumihan ng mga bata po guys. Yan, yan po. Mga gamit ko. Yan. Vlog, video. Ayan. Stand po. Pang video, pang vlog po yan. Yan po ang gamit ni Wander Dad. Ito po yung kwarto ni Wander Dad po mga guys. Simple lang po ang kwarto ni Wander Dad.
Yan po yung relo ni Wander Dad po, guys. Sombrero po. Sapatos ni Wander Dad. Bag ni Wander Dad. Yan po ang gamit ni Wander Dad. Maraming maraming salamat po sa inyo po, mga guys. Ito po yung kwarto ni Wander Dad. Sana po suportahan niyo po ako sa aking mga video at lalo po sa aking mga TikTok at sa vlog ko po sa lansangan, pang video po. At tuloy-tuloy pa po tayo tumutulong po sa mga taong grasa at mga batang palaboy po sa hanggang sa pagkain lang po ang aking sapat po ang aking kaya pong ibibigay po sa kanila po. Sana po kung tayo may palarin po, sana po makatulong pa po sa kanila, mas malaki pa po. Kaso wala pa po tayong sapat na pang ano sa mga taong grasa at sa mga taong palaboy. Dito po sa lansangan po ng kalsada po. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa inyo lahat po. Suportahan po sana po ang aking channel, Wander Dad Family Parpan po. Noel B. Parpan po. Thank you po sa inyo po. God bless po sa inyo lahat po. Sana po mag-ingat po tayo sa ating work at lalo na po dyan po sa OFW po. Sana po ingat-ingat din po tayo po. Kung saan man po kayo na lugar po sa ibang bansa, ingat po kayo. God bless po sa inyo lahat. I love you to all. Maraming salamat po.